Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa oras na ito, tungkol ito sa mga patakaran na at sa C S S. Matututuhan mo kung paano gamitin at isulat ang mga patakaran na at, tulad ng at import, at media, at at layer. Kasama rin ang mga praktikal na aspeto, tulad ng kung paano sumulat ng media queries at pagsamahin ang at import sa at layer. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Mangyaring gamitin ito. Ang mga patakaran ng C S S at at rules ay espesyal na mga instruksyon na ginagamit upang kontrolin ang pag-uugali at mga kondisyon ng aplikasyon ng mga style sheet. Hindi tulad ng normal na mga katangian ng C S S, ang mga patakaran at ay nag-a-apply ng mga estilo o nag-i-import ng mga panlabas na mapagkukunan na may kondisyon. Ang mga kinatawang patakaran at ay kinabibilangan ng at media, at import, at at keyframes, bukod sa iba pa. Ang at import ay ginagamit upang mag-import ng ibang mga C S S file sa kasalukuyang style sheet. Ito ay nagpapahintulot ng madaling muling paggamit ng mga panlabas na C S S file. Ang at import ay dapat nakasulat sa simula ng style sheet. Dapat itong iwasan sa malalaking proyekto dahil sa epekto nito sa pagganap. Gumagamit ang at media ng mga media query upang mag-apply ng mga estilo batay sa mga tiyak na kondisyon, tulad ng lapad ng screen, resolusyon, at iba pa. Ito ay madalas ginagamit sa pagpapatupad ng responsive design. Ang sumusunod ay mga karaniwang kondisyon na madalas gamitin sa media queries. Minimum width, min width, nag-a-apply ng estilo kapag ang lapad ay katumbas o mas malaki sa itinakdang halaga. Maximum width, max width, nag-a-apply ng estilo kapag ang lapad ay katumbas o mas maliit sa itinakdang halaga. Oryentasyon ng device, orientation, maaaring itakda sa portrait o landscape. Ang mga estilo ay maaaring i-apply batay sa resolusyon, resolution. Sa halimbawang ito, isang mataas na resolusyon na background image ang tinukoy para sa mga display na may mataas na resolusyon. Ang media queries ay maaari ring pagsamahin ang maraming kondisyon.
Ang and kondisyon ay nag-a-apply ng estilo kapag lahat ng kondisyon ay natugunan. Sa halimbawang ito, kapag ang lapad ng screen ay six hundred P x o mas malaki at nasa portrait na oryentasyon, ang kulay ng background ng body ay itinatakda sa light green. Ang or kondisyon ay nag-a-apply ng estilo kapag ang kahit alinmang kondisyon ay natugunan. Sa halimbawang ito, kapag ang lapad ng screen ay four hundred P x o mas maliit, o nasa landscape na oryentasyon, ang kulay ng teksto ng body ay itinatakda sa gray. Ang not kondisyon ay nag-a-apply ng estilo kapag ang kondisyon ay hindi natugunan. Sa halimbawang ito, para sa lahat ng device, kapag ang lapad ng screen ay hindi six hundred P x o mas malaki, ang laki ng font ng body ay itinatakda sa labing-apat P x. Ang at font-face ay ginagamit upang tukuyin ang mga web font. Sa regulasyong ito, ang mga panlabas na font ay maaaring i-download at i-apply sa isang web page. Maaaring gamitin ang mga custom font imbes na umasa sa mga karaniwang font. Kinakailangan ng pagtuon sa laki ng font file. Ang at keyframes ay ginagamit upang lumikha ng mga C S S animation. Ang mga estilo ay maaaring tukuyin sa bawat hakbang ng isang animation. Nagbibigay daan ito sa detalyadong kontrol ng mga animasyon. Ito ay ginagamit kasama ng animation na katangian. Ang at supports ay sumusuri kung ang ilang tampok ng C S S ay sinusuportahan ng browser at nag-a-apply ng mga estilo batay sa resulta. Tinutulungan nito na mapanatili ang pagkakatugma sa pagitan ng mas luma at mas bagong mga browser. Maaaring ilapat ang mga fallback sa pamamagitan ng pag-detect ng mga tampok. Ang at page ay ginagamit upang kontrolin ang mga estilo para sa pag-print. Ito ay kapaki-pakinabang para sa pagtatakda ng laki ng pahina at mga margin. Ginagamit ito para sa pagtatakda ng mga estilo para sa print media. Maaari mo ring isaayos ang mga estilo ng mga partikular na elemento ng pahina tulad ng mga header at footer. Tinutukoy ng at charset ang character encoding ng isang C S S file. Karaniwang tukoy ang U T F eight.
Dapat itong tukuyin sa simula ng style sheet. Partikular itong ginagamit para sa mga multilingual na website. Ang at layer ay bagong at na patakaran na ginagamit upang ayusin ang pagkakasunod-sunod ng mga style sheet sa C S S, na nagpapahintulot sa maraming C S S na panuntunan na mapangkat at mapamahalaan ayon sa mga layer. Ang patakarang ito ay partikular na kapaki-pakinabang sa malalaking style sheets o mga proyekto na may kasamang maraming panlabas na style sheets upang mas madaling maiwasan ang mga salungatan sa C S S. Sa mga C S S style sheets, ang precedence ay karaniwang tinutukoy ng cascade, ngunit sa pamamagitan ng paggamit ng at layer, maaari mong kontrolin ang style precedence ng mas flexible at maliwanag. Kapag nagtutukoy ng mga estilo gamit ang at layer, ganito ang magiging syntax. Halimbawa, maaari mong tukuyin ang mga estilo sa iba't ibang layer tulad nito. Sa kasong ito, ang reset layer, base layer, at theme layer ay itinatakda ayon sa pagkakasunod-sunod, at ang panghuling H one na estilo ay tinutukoy ng nilalaman ng theme layer, kaya't ang color red ang ginagamit. Ang makapangyarihang tampok ng at layer ay pinapayagan nitong pamahalaan ang prioridad ng mga estilo sa pagitan ng mga layer. Sa halimbawa sa itaas, dahil ang theme layer ay itinatakda sa huli, ito ay nag-overwrite ng mga estilo na tinukoy sa ibang mga layer. Bukod pa rito, ang at layer ay maaaring gamitin upang pamahalaan ang prioridad ng cascade sa mga panlabas na style sheets o mga C S S file na nakaload mula sa ibang mga library. Ang pagkakasunod ng mga layer ay pinapaboran sa loob ng C S S Cascade, na may mga estilo na itinakda sa huli na mas nangingibabaw. Halimbawa, maaari mong tukuying maliwanag ang pagkakasunod ng mga layer sa pamamagitan ng pagsusulat ng ganito. Tinitiyak nito na ang mga estilo ay ilalapat sa pagkakasunod-sunod ng theme, base, at reset, kahit na ang layer na theme ay unang itinakda.
Sa pamamagitan ng pagsasama ng at import at at layer, posible ring pamahalaan ang mga layer sa mga panlabas na style sheets. Pinapayagan nito ang mga panlabas na style sheet na mailagay sa iba't ibang mga layer, maayos ang kanilang pagkaprayoridad. Ang at layer ay isang makapangyarihang kasangkapan sa pamamahala ng estilo ng C S S, na nagbibigay ng maginhawang paraan upang maiwasan ang mga estilo ng salungatan sa malalaking proyekto. Ito ay partikular na kapansin-pansin para sa pamamahala ng style precedence ng malinaw kapag nakikitungo sa maraming pinagmumulan ng estilo. Magandang tandaan ang mga sumusunod na punto. Sa pamamagitan ng paghihiwalay ng mga estilo batay sa mga layer, maaari mong kontrolin ang cascade precedence. Sa pamamagitan ng paggamit nito kasabay ng at import, maaari mong isama ang mga panlabas na C S S file sa pamamahala ng mga layer. Ang pagtukoy ng maraming layer ay makakapigil sa mga banggaan ng estilo. Minamaliit nito ang pagkakabanggaan ng mga estilo at nagpapahintulot ng mahusay na disenyo kahit sa mga proyekto na nangangailangan ng masalimuot na pamamahala ng estilo. Kapag gumagamit ng at layer, maaari mong isaalang-alang ang mga bagay tulad ng mga convention sa pagbibigay ng pangalan sa layer, pagkakasunod-sunod ng import, at ang dami ng mga layer na naangkop sa saklaw ng proyekto. Ang mga pangalan ng layer ay natutukoy batay sa istruktura at layunin ng proyekto. Ang mga karaniwang halimbawa ng pagpapangalan ng layer ay kasama ang mga sumusunod. Base, isang layer na tumutukoy sa mga pangunahing estilo tulad ng resets at typography. Layout, isang layer na tumutukoy sa mga estilo para sa layout ng pahina at mga sistema ng grid. Components, isang layer na tumutukoy sa mga estilo para sa reusable na mga U I component tulad ng mga button at card. Utilities, isang layer na tumutukoy sa mga estilo para sa mga utility class, halimbawa, margin, padding, text center. Kapag humahawak ng maraming C S S file, mahalagang magtakda ng malinaw na pagkakasunod-sunod gamit ang at import. Sinisiguro ng pagkakasunod-sunod na ito na mapanatili ang layuning prioridad. Sa mga proyektong maliit ang saklaw, ang paglilimita ng bilang ng mga layer ay maaaring magpabawas ng pagiging komplikado.
Ang mga patakaran ng C S S at ay makapangyarihang kasangkapan na sumusuporta sa fleksibilidad ng aplikasyon ng estilo at pagpapakahusay ng performance sa disenyo ng web. Ginagawang madali ng at media, at keyframes, at at supports, ang pag-estilo habang isinasaalang-alang ang pagkakaiba ng mga device at compatibility ng browser. Bukod pa rito, ang at import, at at font-face, ay nagpapahintulot ng mahusay na pagsasama ng mga panlabas na mapagkukunan para sa mas masaganang pagpapahayag. Sa pamamagitan ng pag-unawa at wastong paggamit ng mga patakaran ng at na ito ay nagbibigay daan sa mas epektibong pag-coding ng C S S. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang U R L na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Sana makatulong ang video na ito na mapabuti ang iyong buhay sa pagprograma. Sa pamamagitan ng pag-subscribe sa channel, makapaghahatid kami ng mas kapaki-pakinabang na impormasyon sa iyo.